Company.
Hello guys! Magandang umaga, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, andito po ako sa isang lugar kung saan nakilala ko ang bago kong kaibigan, matagal na rin kaibigan bago nung kapitbahay ko na-inspired ako sa kanyang hanap buhay kasi siya ay napakasipag at isa po na siyang balo.
Bahay.
Pero sobrang sipag niya po si Ate Nelia. Ayan guys, meron po siyang isang scrapan. Scrapan po ng, ayan po ang hanap buhay niya. Dahil isa din po siya dating nag-i-scrap, naisip niya na magkaroon siya ng scrapan na kanya na pong pinagsisimula ng kanyang hanap buhay. Para sa mga anak niya, yun po ang nakakatulong sa kanya. Ito po siya, si Ate, ayan po si Honey. Si Ate Honey.
<laughs>
Yan, Ate Honey, shout out sa iyo, Ate Honey. Yan, yan.
Hi!
Bago kong YouTuber na kaibigan, yan, sana po ay suportahan niyo po ang aking bagong kaibigan na si Ate Nelia.
Suportahan niyo ko.
Ito po guys yung kanyang mga scrapan. Yan, oh. Yan po ay pinapamili ng ano, pinipili to bawat takip. Binisisegregate niya ang bawat kulay.
Sa ano, ito yung along.
Ito yung aluminium. Ah, iba pala yan, te.
Oo, iba.
Iba pala ang presyo niyan kesa ano.
Iba.
O, sa bagay aluminium, maano yan, mahal.
Oo.
Ano po?
Ano,
Alum ang tawag dyan. Ito, oh. Yan, alum. Alum, aluminium.
ang dami. Pera lang.
Aray ko.
Oo.
Ganon. Sayang na dito no, te.
Oo.
Ay, paano na yun? Hindi na binabagsak dito yung ano?
Hindi na ako nagpahapon kasi marami pa ito eh.
Kailangan masorting pa yan. Ano po?
Oo. Ano nga, ito nga ang gusto kong ibibenta, itong lote ito.
Alin? Ah, itong loting ito.
Itong lote ito, oo, ibibenta ko nga sana. Eh, paano ko nga pala ito maibenta? Ang dami ko pang sortihin. Eh, papayag ba yung, ano, magmula pa ito doon sa ilalim, pinakailalim ko.
Oo nga, no, ang dami. Ang dami, babubog, oh.
Oo, pati bukog, nabibinta naman.
Pati bubog na bebenta.
Oo. Eh, wala na pala ako talagang sorter na ano.
Oh, kasi yung mga dati kasi ang dami niyang sorter dito, eh, syempre naman po, mga umalis na gawa ng nung napabayaan niya to kasi yung asawa niya, eh, pumanaw na, kaya napabayaan niya ito. Pero,
Ako na nagpaano nito. Ako na rin nagpagawa nito.
ikaw na lang nagpagawa.
Ako nagpatambak nito.
Oo nga, no?
Oo, hindi stainless.
Ay, hindi na si Kuya.
Hindi, hindi.
Ay, hindi si Kuya.
Hindi, ayaw nga niya itong patambakan eh.
Ayaw sa anong dati.
Oo, ako na lang nagtatambak.
O, di ba? Ang sipag.
Magmula doon sa ilalim, ano, apat.
Ang sipag. Ilan lote to, te? Diba, sa sobrang sipag ni ate, di ba?
Oo.
Ang sipag niya talaga.
<laughs> Ang sipag niya talaga.
Oo.
Baka makahanap <laughs> tayo ng may sipag.
Baka naman, <laughs> baka daw may <laughs>
Mahanap akong naka ano.
May masipag dyan. <laughs>
<laughs> Masipag.
Masipag. Tinan mo naman, oh. Diba, guys?
Oo, ang dami pang ano. Ang daming pwedeng gawin.
Anda. Pwedeng gawin. Ang basura kasi, kala nyo basura. Pero hindi pala. Maraming ito'y malaking pera ang pinag-aanohan nito. Andito lang ang pera sa basurahan. Ayan, oh, walang alam. Ang dami. Diba?
Wala na. Wala nang magagawa.
Walang gumagawa. Ayan, oh, guys. Lalabas na kami, guys, ni Ate ni Hani. Ni Ate Hani.
Oo. Dito sa aking isang maliit
Sa kanyang isang maliit na ano, negosyo.
bodega.
Bodega niya to, guys.
Ang dami pa dyan sa ito.
Ayun.
Lalim.
Ang dami, no? Ang laki pa niyan, te.
Dami pa yan.
No, ang laki pa talaga niyan.
Oo. Ang dami pa niyan.
Kaya nga, malaking pera pa yan.
Oo, nandito ang mga pera ko. Oh.
Kaso wala nagsusorting.
Wanted sorting.
Hindi sa katulad dati na kasi nung time na, di ba tayo nagsorting din kami dati, di ba? Guys, alam niyo, dito ako dati nagtatrabaho, nagsusorting din kami nung araw.
Oo.
No, plastic bag, dito lang kami, ano, nung bago pa lang kami ditong nakatira, sila yung unang kapitbahay namin, may mga ganyan na sila, kami nagsusorting sa kanila.
Plastic pa nga yun eh. Plastic laba.
Kaya guys, na-experience ko mag-sorting dito. <clears throat> Ayan guys,
Mm. Malinis na nga eh.
malinis na.
Kasi naulanan na.
Nauli na na.
Oo. Kaya malinis na, maganda na siyang sortingin.
Hindi siya madumi.
Hindi na.
Hindi katulad dati, no?
Mm. Ayaw na mag-sorting nila nito.
Wala na, wala mag Sino ba?
Diba,
Sino?
Ito yung ano, per sako.
Oo.
Etong persako?
Mm, 10 piso nga lang ang paano ko dyan.
10 piso isang sako.
Mm.
Yaan?
Mm.
Mm.
Kung ipulutin lang naman.
Oo.
Mm.
Pupulutin lang, ano?
Mm, ilagay lang sa sako.
Paso, ang dami niyan, te. Ang dami talaga nito.
Dami pa nga. Ilan pa na yan. Wala na ngang nagagawa.
Wala na. Ayan. Ayun, di ba? Wala na. Eh, wala kayo, walang hire, maha-hire ng ano.
Wala nga. Hanap ko.
Ay, guys, sino gusto mag-sorting?
<laughs>
So, yun guys, hanggang dito lang muna ang channel natin. Ha? Mag-out muna tayo. Bye-bye na. Thank you for watching Bokchoy TV. Don't forget to watch, like, and share. At pag nagustuhan nyo ang vlog na to, paki-click na rin ang bell para update kayo sa mga vlog ko. Bye-bye!